Biyaya ng karagatan at biyaya ng kalupaan. Pero nakuha po natin yan ng libre, binigay lang po yan sa atin. Wala po tayong ginastos na singko. Ah, sapagkat kung inyong ah, natatandaan, di ba, na sinabi sa Genesis, sa unang mga kabanata sa Genesis, na nilikha ng Diyos ang lahat ng bagay dito sa mundo, kasama ang tao. Take note, no? Huling nilikha ng Diyos ang tao. Nalikha niya na ang lahat, lahat-lahat ng bagay bago niya likhain ang tao. Alam niyo kung bakit? Kasi alam niya, nandyan na lahat, nalikha niya na yung lahat ng pangangailangan ng tao. Kaya ang sus-, ang kailangan na lang niyang likhain ay yung mangangailangan ng mga nilikha niya. Kaya yon, huling nilikha niya ang tao. Sapagkat alam ng Diyos ang mga pangangailangan ng tao, ayan, kailangan na lang ng tao ay humingi, kumatok at humanap. At yan naman po ay, kung di ako magkakamali, ay matatagpuan sa Mateo, Kabanatang pito, Talatang pito. Humanap kayo at kayo makakasumpong. Kumatok kayo at kayo pagbubuksan. Humingi kayo at kayo ay bibigyan. Nandyan na lahat ng inyong pangangailangan, lahat na ating pangangailangan. Ang kailangan na lang gawin ng tao ay magtiwala, maniwala, at manalig, at laging umaasa dapat sa Diyos. Hindi kung kani-kaninong tao, hindi kung kani-kaninong kaibigan, o kani-kaninong kamag-anak, sa magulang. Sa Diyos tayo umasa. Sa Diyos natin hingiin ang lahat ng ating pangangailangan. Kasi sa Genesis pa lang, sinabi na doon, nilikha niya na ang lahat ng bagay, lahat ng pangangailangan ng tao. Ang kailangan na lang ng tao ay humingi, humanap, kumatok. Kanino tayo hihingi? Sa kaibigan natin? Hindi. Kan-, saan tayo hahanap? Sa magulang natin? Hindi. Lagi tayong mag-ask, lagi tayong humingi kay Lord at ibibigay niya ang lahat ng iyong pangangailangan ayon sa pagkakataon sa iyong buhay. Minsan merong mga matagal pagbigyan kasi hindi pa naman talaga natin kailangan eh. Pero pag kailangan ng kailangan natin ito, alam na alam na yan ni Lord. Yung pananampalataya mo lang na mahi-, makukuha mo yung hinihiling mo sa Kanya. Tinitingnan ni Lord kung gaano kalalim ang iyong pananampalataya at tinitingnan niya kung kanino ka talaga umaasa. Kaya ask first sa Lord. Wala tayong ibang uh, pagkakatiwalaan. Kasi kapag nagtayo ay nagtiwala sa ating kaibigan, nagtiwala tayo sa kanya, at yung kaibigan natin na yan, meron pa rin niya isang kaibigan na papagkatiwalaan. At yung pinagkakatiwalaan niya, meron pa rin isang yung pagkakatiwalaan. Kaya yung kwento mo, pagdating na sa iba, maaring kulang na or sobra. Kaya sa Diyos natin lahat ilagak. Maliit man yan na bagay, simpleng bagay man yan, imposible man yan sa tao, sa Diyos walang imposible. Manalig ka lang at yung pananampalataya mo, ibigay mo lang sa Kanya. At yung pag-asa mo, wag mong ibigay kung kani-kanino. Huwag kang umasa sa, kung may boyfriend ka, huwag kang umasa sa boyfriend mo, huwag kang umasa sa kaibigan mo, huwag kang umasa sa lahat ng taong nakapalibot sa'yo, sa mga kamag-anak mo or uh, magulang mo. Umasa ka sa Diyos. Sa Kanya ka lamang humingi, sa Kanya ka lamang magtiwala. At ang lahat ng kapaguran, kabigatan ay maaalis sa buhay mo. Basta sa Diyos mo lamang ilagak ang lahat. Kaya ayan, oh, simpleng ulam, isdang pangsabawan at saka talbos ng kamote, kung ano-ano na ang aking nasa.